Hi. Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Hesukristo, isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Ngayon po, nandito tayo, hindi sa sarili nating kalooban o sa kalooban man ninuman, kundi tayo ay naparito dahil sa kalooban ng Diyos. Marahil iisipin natin dahil sa karamdaman, pamamaraan lang po ang karamdaman, sapagkat kapag ang isang tao ay walang karamdaman, minsan nakakaligtaan natin manalangin o kaya makipag-ugnayan sa Diyos. Pero kapag meron ng karamdaman, kahit gaano man kalakas ang katawan, nakapagsasabi, "Diyos ko po." Kumbaga, saka na naaalala ang Diyos. Kaya kung titingnan po natin, kapag naalala natin ang Diyos, nagagawa natin manalangin, yun ang pamamaraan upang ang ating mga kahilingan maipahatid natin sa Diyos. At sa pamamagitan naman ng pangangaral ng Ebanghelyo, ito naman yung pamamaraan ng Diyos upang ang Kanya namang nais ay maipahatid sa bawat isa sa atin. Kumbaga, in vice versa, magbibigayan po tayo. Pinapakinggan ng Diyos ang panalangin natin, papakinggan din natin yung sinasabi niya. Ngayon po, dako tayo dito sa isa pang sitas. Sabi po sa Ebanghelyo ni San Lucas, sa Kapitulo 11, versikulo 14 hanggang 23. Ano ang sabi? At nagpalabas siya ng isang demonyong pipi. At nangyari, nang makalabas na ang demonyo, ang pipi ay nangusap at nangagtaka ang karamihan. Ngayon po, kung titingnan natin, ang lahat ng nilikha ng Diyos na tao, perfect po yung pagkakagawa. E paano kung ipinanganak na pipi? Ibig sabihin, nasa ilalim pala siya ng kapangyarihan ng espiritong pipi. Kaya hindi siya makapagsalita.
Ngayon, ano ang ginawa ng ating dakilang Panginoon? Pinalabas niya yung espiritong pipi. Ngayon, yung tao na pinanggalingan ng espiritong masama o espiritong pipi, nakapagsalita na. Kaya kung titingnan po natin, ang pagiging pipi pala ay espiritu pala ang humahawak sa atin. Kaya kung titingnan natin, halimbawa, tayo pong lahat, saliksikin natin ang ating sarili, ano ba ang naghahari sa ating puso? Nung isinilang ba tayo, nung magkamalay tayo, ano ba ang meron sa atin? Na dapat natin titingnan, aalamin, kung ano ba yung mga bagay na meron yung iba na normal at tayo wala. Tayo ba yung bingi, pipi, o sarado yung pag-iisip, o kulang sa unawa, marahil mayroong sagabal sa ating pagkatao na dapat mawala yan. Kaya ang ating dakilang Panginoon, nagpapalabas siya ng mga demonyo. Nagpapalabas siya ng mga espiritong karumal-dumal sa mga tao. Kaya tinuruan niya yung kanyang mga alagad na sakupin ang mga demonyo para palayain ang tao sa ilalim ng kapangyarihan ng kasamaan. Na walang iba, iyan po ang nagpapahirap sa ating mga tao. Katulad din ng karamdaman, yan po yung nagpapahirap sa atin. Na bunga din ng ating pagkakasala. Na kapag tayo po ay nagkaroon ng paglabag, hindi nasunod ang kalooban ng Diyos, tapos nag-alala na tayo, na-stress na tayo, kung ano-ano nang iniisip, nababalisa na tayo, ito naman yung pagkakataon na yung mga mababang espiritu, mga masasamang espiritu, lumapit sa atin. Kaya, nakatira na din sa ating katawan. Ito na yung tinatawag na karamdaman. Pero kinakailangan mo ng paglabag, magkasala ang tao, saka naman maninirahan yung karamdaman sa ating katawan. Halimbawa, alam mo nang pagod ka, naligo ka pa. Sino may sala? Hindi ba yung may gawa din? Ngayon, saka napapasok yun dahil mahina yung katawan natin, mananahan na doon ang espiritu ng karamdaman. Minsan tumatagal yan. Kaya kung titingnan po natin dito, ang ating dakilang Panginoon nagpapalabas ng demonyong pipi. Ngayon, paano naman palalabasin ang demonyo? Sa pamamagitan ng aral ng ating dakilang Panginoon.
Na kapag yan pumasok sa ating tainga, dumiretso sa ating puso, hahanapin niya ang ating sarili kung nasaan tayo. Tayo ba'y nasa Diyos? Dahil kung tayo'y nasa Diyos, handa nating tanggapin ang salita ng Diyos. Pero kung tayo'y nasa kadiliman, papasok siya sa ating isip, sa ating puso. Ang mangyari niya, sabi nga, sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay, banal, mabisa kaysa alinmang tabak na may dalawang talim. Kikilalanin niya ng husto ang ating pagkatao. Lahat ng mga lihim na nandyan sa ating kaloob-looban ng ating puso, gaganunin siya niya ng parang talim na may dalawang, o parang isang tabak na may dalawang talim. Kabilaan. Ibig sabihin, tinitingnan maigi na dapat magbago ka na, kapatid, dapat hindi ka na ganyan. Yan ang nais ng salita ng Diyos. Dapat masunod natin yung kanyang kalooban. Ngayon, ano po ang nangyari? Nung magpalabas siya ng demonyo, merong nag-react. Datapwat sinabi ng ilan sa kanila, sa pamamagitan ni Beelzebub na pangulo ng mga demonyo ay nagpapalabas siya ng demonyo. Gumamit siya ng pangalan Beelzebub. Na sinasabi nila, sa pangalan ni Beelzebub, si Jesus ay nagpapalabas ng mga demonyo. Kaya anong sabi ng ating dakilang Panginoon? Datapwat siya na nakakataho ng pag-iisip nila ay sa kanila ay sinabi, ang bawat kaharian nagkakabahabahagi laban sa kanyang sarili ay magkakawatak-watak. At ang sangbahayan na nagkakabahabahagi laban sa sangbahayan ay nagigiba. Ibig kong sabihin, kapag ang isang kaharian na-divide into two o three, hindi po siya mananatili. Dahil magkakaiba-iba ang opinyon. Pero kung iisa lang ang isipan, iisa lang ang layunin, iisa lang sa gawain, hindi nababahabahagi o nadi-divide. Ibig sabihin, hindi po yan magigiba, mananatili po yan. Kaya po yan ang titingnan natin. Bakit? Sabi ko dito, pinagpatuloy pa ng ating dakilang Panginoon. At kung si Satanas naman ay nagkakabahabahagi laban sa kanyang sarili, paano mananatili ang kanyang kaharian? Sapagkat sinasabi ninyo sa pamamagitan ni Beelzebub, nagpapalabas ako ng mga demonyo. At kung nagpapalabas ako ng mga demonyo sa pamamagitan ni Beelzebub, sa pamamagitan nino sila pinalalabas ng inyong mga anak?
Kaya nga, sila ang inyong magiging mga hukom. Ngayon po kung titingnan natin, ang ating dakilang Panginoon, ipinaliwanag niya. Halimbawa, ang pinalabas, demonyong pipi. Kung ang magpapalabas, demonyo din, ibig sabihin, kinakalaban niya ang kanyang sarili para magiba. Ngayon, sabi dito, kung ang ating dakilang Panginoon nagpapalabas ng demonyo sa pangalan ni Beelzebub, yung mga alagad niya sa papaanong paraan naman nagpapalabas ng demonyo. Halimbawa, pinaratangan nila ang ating dakilang Panginoon na nagpalabas ng demonyo sa pangalan ng demonyo rin. Eh yung kanyang tinuruan na tinawag ng mga alagad na nagpapalabas din ng demonyo at gumagaling, saan sila kumuha ng lakas para magpalabas ng demonyo? Kaya kung titingnan natin, kumuha sila, sabi dito, ngunit kung sa pamamagitan ng daliri ng Diyos ay nagpapalabas ako ng mga demonyo, dumating na sa inyo ang kaharian ng Diyos. Kaya kung titingnan natin, ang ating dakilang Panginoon, dumanas din ng pagpaparatang. Pero salamat sa Diyos, sa mga bukas ang pag-iisip, na kapag tayo po pala ay pinaghaharian ng Diyos, sasabihin natin, sa pangalan pala ng Diyos, sa kanyang daliri, ginagamit niya ang kapangyarihan mula sa Diyos, kaya palabasin ang demonyo na nandyan sa ating kaloob-looban. Kasi po ang ating katawan, tayo dapat ay nakikipag-isa sa Espiritu Santo. Tayo pong lahat ay dapat pinagbibigyan natin na makinig ng Ebanghelyo. Pero binigyan tayo ng isa lamang bibig. Sabi nga, magmaliksi kayo sa pakikinig, magmakupad sa pagsasalita, magmakupad sa pagkagalit. Kaya binigyan tayo ng dalawang mata, ay dalawang tainga, para yung mata makita natin yung lawak ng kagandahan ng sanlibutan. Binigyan tayo ng tainga, kabilaan, para yung mula dito at hanggang dyan, mapakinggan natin. Pero saan natin ginagamit yung bibig? Chismis, kwento, kung ano-anong balita na hindi naman maganda. Paano kaya kung gamitin natin yan sa mabuting balita, hindi sa pagsisira ng ating kapwa? Dahil po, lahat tayo ay katulad ng isang punong kahoy. Sabi nga, nung nakaraang linggo, Punong kahoy ka, punong kahoy din ito. Hindi mo pwedeng pakialaman ang bunga niya kung may bulok o hindi. Kung mabuting bunga o masamang bunga. Ang titingnan din natin yung sarili nating gawa. Ibig sabihin, Diyos lang ang may karapatang maghusga. Sabi nga, huwag mong tingnan ang puwing ng iyong kapwa, kundi ang tahilan na nakatakip sa ating mata ang unahin natin. Ibig sabihin, ano mang makita natin sa ating kapwa, huwag natin bibigyan ng pintas kung anumang bagay na nakikita natin sa kanila. Manalamin muna tayo. Sabi nga ng ating dakilang Panginoon nung nahuli, may nahuli sa pakikiapid. Anong sabi na doon? Nasusulat sa kautusan ni Moises na kinakailangan mamatay ang babae yan dahil nahuli siya sa pakikiapid. Ano ang sabi ng ating dakilang Panginoon? Pagyuko niya. Ang sino mang walang kasalanan sa inyo ang unang bumato. Di dahil lahat sila makasalanan, nung pagyuko muli ng ating dakilang Panginoon, pagtingin sa kanila, siya na lang at yung babae ang natira. Kaya kung titingnan po natin, wala po tayong karapatang maghusga o maghukom sa ating kapwa. Ang titingnan natin, ano ba ang kaugnayan natin sa Diyos at ano ang kaugnayan ng Diyos sa atin? Ano ang kaugnayan natin sa ating dakilang Panginoon at sa kanyang aral? Ano ang kaugnayan niya sa atin? Pinapakinggan ba natin ang kanyang aral? Kilala ba natin ang ating dakilang Panginoon? At kilala rin ba niya tayo? Kilala din natin ang kapangyarihan ng Espiritu Santo, pero ayaw natin papasukin sa ating puso dahil punong-puno ng kasakiman, ng inggit, ng kasamaan, ng mga bagay na hindi dapat nangyayari sa bawat tao. Pero bakit nangyayari? Dahil pinapatulan natin yung tukso. Siyempre, kasi ganito po yan. Kapag ang Diyos nais tayong lumapit sa Kanya, gagamit siya ng tagapagpangaral ng salita ng Diyos para mapakinggan natin. Magsisi tayo, magbalik loob sa Diyos. Kompetisyon po yan. Ano naman ginagamit ng kalaban? Tukso. Para masunod yung alititigi ng laman, kapag nagkasala na, sa kanya na. Yan ang gusto naman ng Diyos, magsisi, magbalik loob, magbalik doon sa loob ng kanyang pagsapapasakop. Ito po yung importante.
Kaya po kung titignan po natin dito sa araw na ito, tinuturuan tayo ng ating dakilang Panginoon na maging isa lang ang pag-iisip. Kaya tayo'y pinapagaling, tinutulungan tayo dahil sa kapangyarihan ng Diyos. Ito po yung kalooban ng Diyos. Eh bakit naman napunta doon sa paghingi ng tawad, pagsisisi? Iyan po yung palagi na kapag hindi tayo nakapagsisi, malayo tayo sa Diyos. Walang kuwang ang Espiritu Santo na makapanahan sa ating puso dahil punong-puno po siya ng anumang kasamaan. Kaya dapat iwaksi po natin yan. Magsisi tayo at magbalik loob sa Diyos. Nagbigay pa ng halimbawa ang ating dakilang Panginoon. Pagka ang lalaki malakas na nasa sandatahang lubos ay nagbabantay sa kanyang sariling looban, ang kanyang pag-aari ay wala sa panganib. Totoo po. Halimbawa, meron kang bahay, secure mo yung bahay mo, dala-dalawa pa yung lock. Kapag yan po ay sinisecure natin, wala po talagang mawawala yan. Datapwat kung siya'y datnan ng ibang lalong malakas, eh meron ng pamukpok, may panggiba na siya ng bahay, wala pong silbi yung lock. Ganon din po, kapag ang isang tao nasa ilalim ng kapangyarihan ng karumaldumal na espiritu o espiritu ng karamdaman, mas mababa po siya sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Kapag dumating yung malakas sa kapangyarihan ng Diyos sa pangalan ni Jesucristo ng taga Nazaret, na kapag tayo'y pinagsalitaan at tinanggap natin ang kanyang aral, nagsisi tayo, nagbalik loob, ang Espiritu na karumaldumal na yan lalabas dahil mas makapangyarihan ang Espiritu Santo para palayasin niya at palalayain niya tayo sa paghihirap. Kaya po gumagaling ang tao. Kaya kung titingnan natin, pupunta tayo dito, magpatulong ng karamdaman, gusto natin gumaling. Pero bakit? Nakinig lang ng Ebanghelyo, gumaling na. Dahil po, kumbaga, pagpasok natin dyan, sa pintuan na yan, yung masamang espiritu na nagpapahirap sa ating katawan na naiwan na dyan sa labas. Kaya dapat, ito na yung pagkakataon na tanggapin natin yung aral, yung salita ng Diyos, magsisi tayo at magbalik loob upang sa ganun maghari na yung kapangyarihan ng Espiritu Santo. Mas malakas ang kapangyarihan ng Espiritu Santo laban sa mga mabababang espiritu o mga karumaldumal na espiritu o espiritu man ng karamdaman. Kaya sabi dito, At siya'y matalo at kukunin nito ang kanyang lahat ng kanyang sandata na kanyang inaasahan at ipapamahagi ang mga nasamsam sa kanya. Kaya wala na pong kalakasan yung mga karumal-dumal na espiritu kapag nakikinig ng salita ng Diyos at pinagaling pa ang kanyang karamdaman. Ano ang sabi ng ating dakilang Panginoon? Hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran at ang lahat ng bagay ay idaragdag na lang. Kapag nasumpungan natin sa ating puso na pinaghaharian tayo ng Diyos, nagsisi tayo at nagbalik loob sa Diyos, tunay nga po na kapag naramdaman natin sa ating puso ang mga kahilingan natin na pansarili, bonus na lang po yan. Kaya, yan po ang unahin natin, ang pagharian tayo ng Diyos. Sabi ng ating dakilang Panginoon, ang hindi sumasa akin ay laban sa akin. At ang hindi nag-iimpok na kasama ko ay nagsasambulat. Ito po ang isipin natin. Kinakailangan manahan tayo sa ating dakilang Panginoon. Sabi niya, ang hindi sumasa akin. Kasi parang mayroon siyang grupo. Pag hindi kanya, laban sa kanya. Ano ang plano ng Diyos? Walang iba, sumunod sa kalooban niya. Ngayon, kung halimbawa, tumutol tayo sa kalooban niya, hindi na tayo sa kanya. Laban tayo sa kanya. Sabi pa dito, ang hindi nag-iimpok na kasama ko ay nagsasambulat. Ibig sabihin, kinakailangan pa rin natin siya. Nag-impok tayo ng nag-impok ng mga karunungan, kaalaman sa pakikinig ng Ebanghelyo. Kung wala siya, useless ang ating pakikinig ng Ebanghelyo. Kaya kinakailangan kasama natin kikilalanin si Kristo na kinakailangan sa pamamagitan lamang niya tayo'y magtiwala at magsiasa ng lahat ng bagay. Lahat ng ating pinagpagalan, pabalik-balik ng templo, makinig ng Ebanghelyo, hindi po yan magsasambulat. Ibig sabihin, maiipon yan sa atin at magagamit din natin yan sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ina-apply natin sa totoong buhay ang mga aral na ating napapakinggan. Kaya salamat po sa Diyos kung dahil sa karamdaman nandito tayo para makinig ng Ebanghelyo. Dahil kung wala tayong karamdaman, marahil walang puwang sa ating puso, kahit sa isip man lamang ang makalapit sa simbahan para makarinig ng salita ng Diyos. Siguro po hanggang diyan na lang ang pakikibahagi natin ng Ebanghelyo. Ano man po ang ating mga karaingan, kahilingan man, problema, karamdaman, pagsubok na dinaranas natin ngayon, ihingi natin yan lahat sa Diyos. Humingi tayo ng tawad, naway pagharian niya tayo.
Ilapit natin sa Kanya at hindi niya po ipagkakait, lalo-lalo na sa mga taong nagsisisuko ng kanyang buhay sa ating dakilang Panginoon. Kaya po ipagkatiwala na lahat natin sa Kanya at ipagkakaloob niya sa atin ang kagalingan ng karamdaman. Masolve yung mga problema o kung ano-ano pa man dumarating sa ating buhay, ilayo tayo. Hindi na tayo mapahamak, kundi pakaingatan natin ang nag-iisa nating kaluluwa na yan ang magmamana ng buhay na walang hanggan. Ang kaluluwa yan, itong kamalayan natin na nakakaalam tayo ng nakikita, naririnig natin sa ibabaw ng Panginoon. Salamat po sa Diyos at isang magandang umaga sa ating lahat.